Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa nagaganap na laban ni Jermell Charlo at ni Canelo Alvarez. So bagsak sa round 7, mga bay, ano? Knockdown itong si Jermell Charlo, mga bay. Dito kay Canelo Alvarez, tinamaan siya sa ulo and then tinamaan din siya sa panga. Pero hindi naman siya ganun ka-drogi, mga bay, ano? Nung tinamaan na patumba siya ni Canelo Alvarez sa round 7, nakabawi naman siya, tumayo naman din siya kagad. Kumbaga parang flash knockdown, hindi naman siya matatawag na flash knockdown, talagang tinamaan siya dito sa may noo. Okay, tarang yumanig bigla yung tuhod niya. So kung pagmamasdan mo from round 1 to 7, dominated talaga ni Canelo yung laban, mga bay. Masabi natin one-sided fight. Okay, hindi ito yung Jermell Charlo na nakasanayan nating mapanood, mga bay, no? Iba yung galawan niya rito. Bihira lang siya sumuntok, mabagal na wala yung bilis niya. Okay, nung mga nasa mababang timbang pa siya. Siguro dahil two weight classes yung inangat ni Jermell Charlo dito, mga bay, no? Kaya ganun na lang siguro yung naging pagbabago sa galawan niya. And alam naman natin na talagang malakas yung mga suntok na pinapakawalan ni Canelo Alvarez kahit na mas malaki itong si Jermell Charlo sa kanya. So, I think aabot to ng decision, mga bay, 12 rounds in favor kay Canelo Alvarez dahil na din dito sa knockdown na to. So, update tayo mamaya, mga bay, pagkatapos ng laban. Yun lang, maraming salamat sa panonood.